O ngayon naman si si ano na naman, si Lucky at saka si Mimia.
Oh, ay, sige pa, ikaw na.
Mimia, Mia. Ayan na naman si Mia, siya na bahala ngayon. Siya na maliligo. Sige, Mimia.
Mahirap. Mahirap si, ano, si Mia, hindi yan nagpapahuli pagliguan na. Takas-takas yan.
Ngayon si Mia, takas boy.
Kaya ngayon, hindi siya makakatakas dahil
Ayan.
ito ano nila, nililinis to weekly. Pero yung mga pusa, twice a month, once a month. Yan lang kasi, syempre, malinis na marunong naman sila maglinis ng mga sarili nila eh.
Ayan.
Kailangan, kailangan talaga kasama yan sa pag-alaga sa kanila. Linisan yung bahay nila, linisan sila, feeds. Yung anak namin, nasaan na kaya? Nangingi lang ng cordon bleu. Ewan. Tawagan ko nga si Baby. Ayan, ito yung mga kaganapan ko dahil meron kaming mental break. Salamat naman, DepEd, na pinaprotektahan mo pa rin yung aming mga kalusugan, yung aming mental aspects. Thank you so much. Kao pa tayo. Then, iusog mo na yun. Kasi,
<laughs> Alam na alam maligo.
<laughs>
Alam na alam. <laughs>
ayan.
Ayan na, ayan na.
Ligo, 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 ligo time. Ligo, ligo time.
Saan kaya matila na mga luma? Punasan ko ito dalawa.
Derma, ay ano, tingnan mo doon sa lagay ng mga damit, kahit ano ba sa malinis. Tingnan mo doon sa bar counter doon sa tabi. Ayan. Ang taba ni Mia. Oh. Oh, ligo, ligo. Ligo, ligo time. Ligo, ligo time. Mahirap yan ulihin yan si Mia. Ang taba ni Mia, oh. See?
Para hindi kayo mga tikati. Mm. Ano? Dapat nga magti-thank you mo si Lucky, oh. Uy, ano ni Lucky? Opo. Mm-hmm. More on sa body tayo. Mm. Shower, Mia. Taba ni Mia, oh. Si Mia yung mother cat. Kung pwede lang, may nakikita na ako ng kamukha ni, ni Buddy Boy. Diyan lang sa tabi-tabi. Ampunin ko na lang yun isang piraso. Bumaba para malagyan yung sa dibdib niyo. Ay pa, baka makalabas. Yan, punasan mo. Ayan, pinunasan na si ano. Iikot mo pa yung camera muna pa. Pinunasan na si Percy at saka si Pretty. Habang itong dalawa naman, ligo-ligo tayo. <laughs> Hindi pwedeng dukutin kasi ano.
Wow! Wow! Dali! Punas, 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 punas. Hmm.
Pati bahay nila, di nahuhugasan.
Hmm. Punas, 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 punas.
Gaganda nga ang kutis nyo.
Pero swerte, galing-galing mo punas. Yeah. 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 Laki-laki.
Hugasan ng tiyan niya.
Laki-laki ng katawan. Wow, laki-laki ng katawan.
Ikaw din Lucky Me. Mm.
Punas, punas, punas. Punas, punas, punas. Punas, punas, punas.
Ah, pupunasan naman kayo.
Punas, punas, punas.
Tayo na, tayo na para mahugasan ng dibdib. Ah, dali na, ayan.
Punas, punas.
Ayun o.
Punas, punas, punas.
Yan dapat.
Punas, punas, punas.
Opo.
Punas, punas, punas.
Ayun, para mahugasan ng putoy-toy.
Punas, punas, punas.
Mm. Mm.
Punas, punas, punas. Lika, lika. Buti pa si Lucky.
Masarap paliguan si Lucky, oh, kasi pati katawan. <laughs>
Punas. O dito. Buka na. Baba. Ito.
Mm.
Punas. Punas, punas, punas. Punas, punas, punas. Oh, galing-galing naman eh. Percy boy.
Ito na yung last ano, ibababad ko to sa ano ninyo.
Oh.
Shampoo na yan, pangkat.
Shampoo na. Punas, punas, punas. Punas, punas, punas. Punas, punas, punas.
Para ano?
Punas, punas, punas. Yan na, punasan na. Oh. Oh, sa inyo naman. Ah, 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 ah.
Mm. Ano napapapunasan din?
Ayo. Ah, ah, ah. Di ba?
Ano natin ulo nyo kasi may kati-kati kayo sa tainga.
Yung sa tinga. Yung isa sa, sa tinga. Yan, yan, ganyan yan, tinga.
Nangangati-ngati ang mga tainga niyan. Hmm. Pikit, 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 pikit. Hugasan natin yung tainga nyo. Okay na. Okay na. Ayan.
Hmm. Ayan na.
Oo.
Good.
Ayan na, ibababad mo na yan. Tapos pupunasan kayo. Mm. Mm.
Di ba?
Sorry na. Di pupunasan ni kayong papa. Oh, pogi-pogi naman ang pamimimimingin.
Punas, punas, punas. Punas, punas, punas. Punas, punas.
Kawawa. <laughs> Ah, dali na, mag-aampon na tayo ng isa pang pusa.
Punas, punas, punas.
Nakikita ko kamukha ni Buddy Boy doon ng pogi-pogi.
Oh, sige na.
Ha?
La. Dali.
Hmm?
Dali.
Ano gusto sabihin? Oo. Sorry na.
Ya.
Para pogi-pogi at presko.
Oh, tuyo na kayo.
Yan na. Ito si Lucky Me, ano, may lahi talaga siya. Allergy siya sa isda. Kaso lang, si Django kasi gusto ng isda. Pag ito nakalabas, nangangain ng mga basura. Hmm. Kaya, ano, nasisira ang kutis. Ayan. Okay. Sige na pa, ano na yan tayo.
Sige. Sige, sige, sige. Ayan na.
Ayan, mga kainday kadudong. So, ready na po para punasan si si Lucky Me at saka si Mia Mia. So, bye for now. See you later. Thank you. Fresh na naman ang pamimimiming. Same, lalagyan pa sila ng mga higaan.
Ayan, para komportable. Hindi sila pwedeng sabay na lalaya si Percy, si Pretty kasi nga magrarambulan sila. Tapos meron pa ako ampunin, kamukha ni Buddy Boy. Alagaan ko para meron ako Mimi. Kasi ito sila Kimi. Kay Jose to, ayaw sa akin. Sige na. Bye! Thank you for watching!